Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay matutunghayan natin ang pagpapabrace ni Veancy. Kung matatandaan natin, noong nakaraan ay may nag-sponsor sa kanya ng sixty thousand para ipang-brace niya na sa kanyang ngipin. Makikita natin na naabutan ni Kalingap Rab si Kalingap Edu na naghihintay lamang sa labas ng dental. Lagpas isang oras na daw naghihintay si Kalingap Edu doon sa labas dahil hinihintay niya si Ate Veancy na matapos ang kanyang brace. Nakakakilig nga dahil sinabi ni Kalingap Edu na siya daw ang nagsundo kay Veancy makapunta lamang sa kanilang appointment. Matapos ang ilang oras na paghihintay ay natapos na rin ang braces ni Veancy. Kaya naman noong nakita nila si Veancy ay talagang nagulat sila dahil sa ganda nito at bagay na bagay sa kanya ang kulay ng kanyang braces.
Thank you po dun sa nag-sponsor po na Pampa-Brace po, na G-Group po, tsaka kay Sir Lito po. Thank you so much. Tsaka sa N C Global Supporters po, sa-, maraming maraming salamat po sa inyo. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo kasi hindi ko po ina-expect na ganito po, na magkakaroon po ako ng brace. Sa ganito pong edad agad. <laughs> Kala ko po ano, pag ano ko na po, pag may trabaho na po ako, pag nakakatulong na po ako kila mama. Pero po ito po, kaya thank you so much po.
Pagkatapos ng kanilang appointment sa braces ay may pinuntahan muna sila na kinagulat ni Veancy. Hindi niya ina-expect na noong araw na iyon ay makakapunta siya sa lugar na iyon. Walang iba kundi ang bahay ni Kalingap Edu. Hiyang-hiya nga si Ate Veancy dahil ayaw niya talagang pumasok sa bahay nila Kalingap Edu. Sinasabi niya na doon na lamang daw siya sa labas magpapahinga. Talagang mahiyain talaga si Veancy at napaka-humble na tao. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu ay lagi niya siyang pinapatuloy sa kanilang bahay, kaya naman si Kalingap Edu naman daw ang magpapatuloy sa bahay nila. Kahit pa ayaw ni Veancy kanina ay pumayag na rin lang siya dahil wala na talaga siyang magagawa dahil hindi lang si Kalingap Edu ang pumapilit sa kanya kundi ang buong Kalingap team. Para naman hindi mahiya si Veancy ay hinawakan na ni Kalingap Edu ang kanyang kamay at ginaid papasok ng kanilang bahay. Kaya naman kinilig ang mga manonood sa ginawa ni Kalingap Edu kay Veancy.
Huwag kang mahiya.
May aso dito ah. May aso dito, malaki. Mag-iingat ka. Sige, pshoo. Pasok na.
Hello, Veancy.
Nakita mo na siya, no?
Oo, dati ko nang kilala. Papunta na dito.
Mm.
Kukunin ko lang yung
Ayan po.
Welcome po kayo. Hello.
<laughs> Ay, pshh. Huwag kayo magulo. Mga asong to. Oh. Ayan.
Ang babae.
Ah. Oo, syempre, magkapatid.
Makikita natin kung gaano talaga kagalang si Veancy pagdating sa ibang tao dahil pagpasok niya pa lamang ay nag-bless na agad siya sa mama ni Kalingap Edu na nag-welcome sa kanila papasok sa bahay. Kaya naman dito natin masasabi na si Veancy ay talagang napakagalang at marespetong dalaga. Kaya naman hindi na nila ito at pinatagal at pinapasok na si Veancy sa bahay nila Kalingap Edu. Ito nga ang first time na makakapunta si Veancy sa bahay nila Kalingap. Kaya naman makikita natin na talagang nahihiya pa siya at di niya alam ang gagawin.
Sabihin mo kung gusto mo. Kahit ano.
Okey lang po, dito lang po. <chuckles>
Kahit ako. Joke lang. Saging. Ngatain mo lang sa gilid. Hmm.
Sige po. <chuckles>
Baka di ka pa marunong yan.
Meron po. <laughs> Marunong po akong magbalat.
<laughs> Baliktad!
Ah.
Saan ka nakakita ng saging ganyan pagbalat?
Tama po. <chuckles>
Ibang klase ka magbalat ng saging, baliktad.
<chuckles>
Okay ka lang?
<chuckles>
<laughs> Ano, gusto mo lugaw? Papagawa ko kay mama.
Ay naku, hindi po. <chuckles> Hindi na po. <chuckles>
Hindi siya. Nahihirapan ka eh.
Ay, hindi, okey lang. <chuckles> <chuckles>
Ma! Magluto ka ng lugaw.
Pambihira. Pambihira, hindi po. <chuckles>
<laughs>
Napaka-sweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil ngayon naman ay inaalagaan niya si Veancy sa sarili nilang bahay. Sabi niya ay bumabawi lamang daw siya kay Veancy dahil kapag sila naman ang nasa kanilang bahay ay inaalagaan din niya ang Kalingap team. Dahil alam ni Kalingap Edu kung gaano kahirap at kasakit magkaroon ng brace ay alam na alam niya kung paano niya alagaan si Veancy ngayon na bagong brace lang din siya. Maya-maya naman ay nangyari na ang pinakahihintay ng lahat dahil pinakilala na ni Kalingap Edu si Veancy sa kanyang mama.
Mangga, saging o pakwan? O lahat?
Wala po.
Ha?
<chuckles>
Wala?
Ay, grabe.
Bakit wala?
Ano favorite mo prutas? Yes, Ano favorite mo prutas?
Po.
Ano i-blend?
<laughs> Kailangan po.
Kuya Edo, sa akin po apple.
Ha? Anong apple?
Ito po, oh.
Wala namang sakit ang ngipin mo. Oo.
Meron din po eh.
Okay lang yan.
Nahirapan po ako lumunok eh.
Huwag na ako.
Opo.
Para kay Veancy ito at di siya makakain.
Ay, para kay ate. So sweet naman.
Mm.
Sweet naman Kuya Edo ko.
Yan.
Kuya Veancy, hati na lang tayo. Ay.
So, yan.
Ikaw ang pag-ibig na binigay.
Ah. Okay. Sige, para sa'yo lang yan.
Oh! Ano tayo ito? Ha? Mag, mag...
Talaga namang napaka-effort ni Kalingap Edu sa pag-aalaga kay Veancy dahil alam niya na masakit nguyain ang saging, kaya naman pinag-blender niya si Veancy ng iba't ibang prutas dahil alam niya na hindi pa kumakain si Veancy simula umaga. Makikita rin natin kung gaano ka-approve ang nanay ni Kalingap Edu kay Veancy dahil sino ba namang hindi a-approve sa kanya kung ganyan siya kabait, ka-humble at kasipag dahil alam din nila na nanonood ng vlog ang nanay ni Kalingap Edu sa kanilang serye. Kaya naman kilala ng mama ni Kalingap Edu si Veancy at ang kanyang mga ugali. Talaga namang kahit nandyan ang mama ni Kalingap Edu ay hindi talaga siya nahihiya na ipakita kay Veancy kung gaano ka-special ang dalaga para sa kanya.
Sorry po, sobrang kilig. Nakalimutan ko bitawan eh.
Mm. Ayan. Gusto ko nga. Um, gusto ko nga palaging ganyan. Kung ganyan ang abala, edi okay lang kahit araw-araw. Hmm? Gusto mo pahinga ka muna. Baka pagod ka pa.
Grabe talaga ang pagpaparamdam ni Kalingap Edu kung gaano kahalaga si Veancy para sa kanya. At nakakatuwa din tignan na si Veancy ay parang nag-open up na rin para kay Kalingap Edu. Ngunit maya-maya ay nagulat na lang ang Kalingap team dahil nung tapos na silang kumain ay bigla na lamang naghugas si Veancy ng plato. Kaya naman agad-agad siyang pinigilan ng mama ni Kalingap Edu dahil mapapagod lamang siya. Ngunit dito natin makikita kung gaano talaga kagalang si Veancy kapag nasa ibang bahay siya. Meron talaga siyang manners kahit saan siya magpunta. Kaya naman humahanga talaga ang viewers at kanyang mga supporters.
Maghuhugas daw siya plato.
Ba't naghugas kang plato?
Hindi, hindi. Manginaw ka na, manginaw ka ng kamay mo. Sige na. Hindi, hindi, hindi.
Ed, si Veancy, mahugas daw ng plato.
Hindi, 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 hindi. Bawal.
<laughs>
Ano masasabi ko sa kanya?
Ay, di. Ayos, mabait. Maganda.
Oo. Okay.
Ano ba? Masipag. Lahat ng ka...
Pasado, no? Pasado.
Characteristic.
Pasado.
Ano? Characteristic.
Okay. Mukhang pasado eh. Hmm?
Naitulungan ko po muna kayo. Mamaya na po kayo. Tutulungan ko po muna.
Ay, hindi, hindi.
<laughs> Mamaya.
Kami na bahala dyan. Huwag ka na mag ano.
Hindi, hindi. May ba't hindi mo naman, hindi. Sige, sige na.
Halika na, halika na, halika na. Mamaya.
Sa sobrang bait at sipag nga ni Ate Veancy ay wala na talagang masasabi sa kanya ang mama ni Kalingap Edu. Maya-maya ay napilit din nila si Veancy na magpahinga na lamang. Kaya naman, cue na iyon para ipasok ni Kalingap Edu ang kanyang surprise para kay Veancy dahil iyon pala ay kanilang araw ng monthsary. Napakadaming binigay ni Kalingap Edu na flowers para kay Veancy at nagpaabot din ang kanyang mga supporters ng mga cake.
Anong tingin yan? Flowers for you.
Ano po meron? <laughs>
Anong meron? Ang sakit naman nun. Happy third monthsary. Hindi mo alam.
Ay. Mm.
Grabe. Limot mo na agad.
Ako pa rin kaya ang hindi mabuhay, hindi magtataksil kahit na
<laughs>
Love ko.
kailanman.
Sasabihin?
Salamat po <clears throat> sa ano,
Sa
sa lahat po. Sana po hindi po kayo magsawa na ano.
magsawa saan? Paano ako magsasawa? Hindi mangyayari yun.
<clears throat>
Grabe talaga ang kilig na dala ng Veancy at Edu na tambalan. Kaya naman marami talaga ang sumusuport sa kanila at hindi nagsasawa na magpadala ng kung ano-anong mga regalo. Makikita rin natin ang pagbabago simula nung una silang nagkita hanggang ngayon. Makikita natin na tuloy-tuloy ang pagde-develop ng kanilang feelings sa isa't isa. Dahil sinabi din ni Veancy na sana ay hindi magbago si Kalingap Edu sa pakikitungo sa kanya. Makikita rin natin kung gaano kinikilig ang nanay ni Kalingap Edu kaya parang botong-boto talaga siya kay Veancy at Kalingap Edu. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.